Lumobo na sa mahigit 17 trilyong piso ang utang ng Pilipinas.
Hala, oy, naunsa naman ang tao ning utang ah.
Gumagastos pa rin ang gobyerno na parang may pandemya. Ang tugon dyan ng gobyerno Balak bang magdagdag ng buwis?
Hala, uy. Sus, Mariusep. Oh, buwis!
Sa pagtutok ni Luis Umar.
Naunsa naman lang ni. Mupuno na sag buwis. Sambot kita ni kalisod.
Nakalulula na ang lagpas 17 trilyong pisong utang ng Pilipinas.
Hala, uy, Diyos.
Pagbabayarin ang bawat Pilipino, lalabas na bawat isa, meron ng 153,000 pesos na utang.
Kaysa 153,000. Hala, uy. Biskot man ni eh. Utang sus. Sao naman lang tani, uy. Pastilan aning ko. Yatis gisan ni mga bata ah. Sus, saan naman yung mga bata ah, uy? Tay, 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 honong, honong, honong. Asa man mo?
Patay sa pantani ba?
Ha?
Uli ya.
Mo uli. Napay dinay ba nimo? Ha? Klase? Way klase?
Wala, wala ya.
Sas ka nang yung mga naong half day. Nangating mo?
Wala may nangating oh.
Wa mga tigsos, mga naong lang ninyo. Oh. Hmm? Hmm? Nagdahom yung ginikaran nga eskwela mo nya. Nagsurusuro mo ng gawas. Klaro kay nalayat mo sa koral.
Wala, wala, wala.
Wala may klase.
Saway klase.
Klase naman gud mong klase.
Klase raw no. Ting klase pa ron. Ha?
Half day raman.
Half day. Sos kamo mga badlungon kay mo. Iyang madisgrasya mo, ikaw, ha? Imo mga sakay way mga helmet. Simbakog maunsa mo. Ha? Iyong mga ginikanan, hmm? Nagdahom nga nag-eskwela mo. Ha? Naamo sa eskwelahan. Unya madisgrasya mo. Mo na lay ilahang <laughs> balitaan nga nangaunsa na mo.
Balik lang tana.
Ha?
Balik lang tana.
Uy, mula husto.
Ha? Ha?
Balik lang ta.
Surinar ba ta?
Ay, sos! Pamalik mo. Ha? Pang-eskwela mo. Ha?
May klase ya.
Ah, way classic. Ay, kugilaran ninyo.
Tana pidot, tana pidot.
Ha? Ah, laban ba kay ko mo? Ha, laban kay ko tungod ani sa utang ni Pilipinas.
Malangay kita ros ko.
Eskwela mo, pang-eskwela mo.
Uy, balik lang ta. Balik.
Balik. Mamalik.
Balik, balik lang.
Pidot, largo pidot. Uy.
Ito gini mga bata, ay, mga batinggulan kayo. Ay, sus, mga batanon karon. Mga batanon karon. Eskwelahon, di ko tarong eskwela. Putoy.
Uy, Piling.
<laughs>
Sa ito.
Ay, wala sorry lang ko ba kay na mo ko'y problema ni nga to ang nasod oy.
Asa mo problema na?
Kuan ikaw na kay utang de.
Utang ba?
Na kay utang oy. Sus,
Kabuang wa. Ay, pag yung una na piling, wag ko ninumduman nga na ako'y utang.
Na lagi kay utang.
Ta ako'y utang sa una, pero wala, nagibayaran ako to, impas na.
Ingon ani magundi paminawa ko ha.
Ganihan ni tan-aw kog news. Ang gibalita man nga sus takuan naman dag utang ni Pilipinas. Uy, 17 trillion. Sus,
Oh, 17 trillion. Ay, Mayngon man ka nga ako.
oh, dako na kaayo niya.
Sa milabot ako na utang ah.
Adi nani man Ingon ani man guni, na may eksperto ba nga ni-explain kung pabayron kuno ta tagsa-tagsa 153,000 ang ato ang utang sa gobyerno.
Kita tanan?
Kita tanan kung pabayron.
Sus, kadako naman sa danang. Grabehan naman sa danang utang ah.
Grabe ako makaingon ko adi ta mangilabot ana oy.
Dapat lang di kita ba?
Sus ta kakaon.
Usa may ato ikabayad sa danang mo.
Okay. Sus ako nagproblema ko eh. Ay, nagproblema gyud ko maayo gyud.
Pero ikaw no, ako istorya nimo ay lang sa kaayo pagkuan na problema ang mga ingon ana kay
Di na malikayan ko. Di malikayan gyud magproblema gyud ko.
Di, pero mura naman sa gugag. Sus, kita kuya-kuyawan lang tanin mo rin ko kung sa utang nga kay wa naman gid ko'y utang.
Di, ang ako man gud nga nabalaka ko ba kay
Porte gyud ko ikaw porte gini mo negative kay ka ba? Porte gini mo sa tanang problema gani sa imong mga silingan diri, moapil pa ka. Porte man nimo ka mo angkon-angkon og mga problema.
Di ang ako man gud nga kisa may di maproblema ana ha? Upadak-an nilang mga buwis. Ha? Kita na ni kamot pa kayo. So, naay posibilidad nga mamahala sa mga palitonon.
Oh.
Ay, sus pastilan.
Oh, una na pero wa pa man gud ta kibaw. Ikaw maguna sa gyud ka.
Di ang ako magod nga pangagpas ba? Ha? Usa naman nagampo ta nga madato. Ano usa pa kadato ani?
Ah, pero yung na wa kita mabuhat.
Ang gyud pero Kuan ba Ade, ang ako man nga, kuan ko man nabalaka lang ba?
Hindi ko lang paguna. No,
Kuan pa, pakuan na databi pagamitan tag kwarta be.
Ayaw, di ma.
Kwarta. Oh, pagamitan ta di.
Pila man sad?
Ay, gamay ra, uy, 10,000.
10,000?
Oh, 10,000 maapod ra nimo. Sige na.
Ano unsa man yung tawana pud noon?
Sige na, Butsoy.
10,000 wa ko ikahatag nimo, wa ko ika pahuwam nimo ay noon sa.
Usa naman yung taon ka, Butsoy. Sige na, Butsoy. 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 Di, 5,000 lang. Butsoy. Paano?